Handumanan sa usa ka awit.
Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cito. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Guihulngan, Negros Oriental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Cito.
Recorded by Radio Mo TV.
I love you, Gladys.
Cito,
May chance ka ko.
Kuan Sit. Pwede hatagan ko nimo panahon sa paghuna-huna?
Okay, Gladys. Magpaabot na ko nimo kung kanusa ka maluoy nako.
Nanguyab di ka ni Gladys, besito?
Ubay. Pero wa pa ko niya sugta.
Ah, mao ba? Ah, wala pa pagkawas paglaom bay. Sugto na lagi ka na.
Maayo ang tabay. Glads, kumusta na to kung giingon nimo?
Kuan Sit.
Wa pa gyud ka maluoy nako.
Naluoy naman ko nimo, Sit.
Sa ato ba? Imo na kong gisugot.
O, Sit. Ako na kang gisugot.
Salamat, Gladys. Gladys,
Sit, Sit, Sit. Unsa man nimo gibuhat, uy?
Masagdi lang ko. Uya, bitaw ta.
Sit.
Ah, pagsuroy! May nahitabo rin ninyo, Gladys?
Ulagi bay. Wa gyud mapugniyo eh. Nahitabo gyud.
Aw, mayo hinuon nga. Nakuha din mo siya bay. Aron di na siya.
Sit.
Naunsa man ka? Anong guol man ka ng naong nimo?
Sit, mabdos ko.
Tinuod ka?
Wa naman ko regla. Mao to nga nag-pregnancy test ko. Ug positive ko.
<laughs> May hinuon. Kay mahimo dali kong amahan.
Oh, nalipay ka?
Natural.
Oo niya. Unsa may plano nimo?
Pagtipon na lang ta.
Dili dito magpakasal.
Magpakasal ta, uy. Pero unya na kon makatigom na ko. Sa pagkakaron, magtipon na sa ta.
Sige, Sid.
Day? Naunsa ka, day?
Sakit na kaayo ang akong tiyan, dong.
Basig manganak ka na, day.
Murag manganak na gyud tingali ko, dong.
Uy.
Eh, sakit na magyud ako tiyan, uy.
Dali, day. Dali natin kag ospital.
Recorded by Radio Mo TV.
Matawag na kita pamilya, day. Kay may anak naman ta.
Ayaw ba ako pasakit ni dong, ha?
Nganong pasakitan man tika?
Basig mo niya kong biyaan ba?
Di na mahitabo, day. Kay love kay ta ka.
Salamat, dong.
Naunsa man ni si Gladys? Nga nagsige magkatawa? Nga nagatubang sa iyang cellphone? Nagpinag-o man ni siya. Pwede ka makaluto, day?
Ah, wa lagi, dong, uy, kay nabisi man ko gud.
Unsa may imong nabisihan?
Ay, nagalingaw ra kog tan-aw sa mga video. Og nag-atiman sad ko sa atong anak. Mao nang wa ko makaluto.
Bantayin ang imong asawa ha, Cito.
Ngano man, ma?
Naa man go'y higayon nga gibilin diri nako ang inyong anak. Kay naa siya gilakaw.
Unsa man sa iyang gilakaw, ma?
Ay, ambot lang, wa ko mahibaw. Basta panid lang na. Kay murag lain naghihok si Gladys da.
Dito ra man gud ko sa akong amiga gud.
Nagkahimo ka sa pagbilin sa atong anak, kay niadto ka sa imong amiga. Naunsa man taon ka?
Kadiyot ra man gud ko. Ug usa pa, dili man na laing tawo ang gibinlan ako sa atong anak. Imo man ang inahan.
Bisa na. Ayon na nigos ba, ha? Wagi ko makauyon sa imong gibuhat. Ma, di man lagi ka sa amo. Oh, nganong naa man nimo si Dudong, ma?
Ayon saon, gibilin man ni Gladys didto sa amo ang bata. Unya hapon naman lang, wa man gyud siya mobalik. Maong nianhi na lang ko sa inyo.
Asa naman sa kanipaingon ning babayhana?
Ay, nitambong ako birthday, uy.
Naunsa man taon ka eh. Di naman na maong imong gibuhat.
Ug sa may gusto nimo? Magsigil akong mukmok dinhi sa ato.
Gladys, minyo ng taon ka.
Dili pa ta minyo kay wa pa ta makasal. Maong free pa ko karon. Free pa ko kun unsay akong buhaton kay dili pa ko nimo asawa.
Unsa?
Maong ko pagbut kun unsay gusto na akong buhaton.
Gladys! Unsay maligog dagat yun?
Mukuyog ko sa akong mga amiga nga mga ligo og dagat.
Unya si Dodong.
Wa man kay trabaho. Ikaw na bantay ni Dodong. Dili naman na ati manunon gud kay mukaon naman na.
Unsa?
Ay, dili naman ni maayong gibuhat ni Gladys. Magsige na lang hinuon na siya laag-laag nga babae man unta na siya.
Nagkul sa bitaw ko niyang gibuhat, ma.
Disiplinahan na si Gladys, oy Cito. Kay wa na gid ko makauyon ang iyang gibuhat ha.
O kung dili ka makaagwanta ning akong gibuhat, magbuwag ta.
Gladys.
Ngano kung intawong mag-antos man ta, uy? Nga dili man ta magkasinabot. Hipuson ako akong mga gamit kay mopauli ko sa amo.
Gladys.
Naunsa na gud intawon ang inyong pagpuyo, oy Cito.
Hindi kin may makasinabot, ma. Kay dili man siya magpasulti.
O diyaw sa may plano ni Moron.
Ikaw lang na atiman ni Dodong, ma. Kay dili man ko makatrabaho kung niagod ang bata.
Ay, na sige, ako dali bahala ning apo ko. Apasa unya tos Gladys ha. Amami, aron mo balik siya sa inyo. Kay lisod sab kaayo nga magdako ang inyong anak unya way inahan.
O, ma. Ako niya to atuon sa ila.
Wa naman din si Gladys.
Ha? Ay, man di siya, ma.
Nilarga naman sa Manila dong.
Magunsa man ko na siya sa Manila.
Ay, nagsabot man kuno mo nga manarbaho sa Manila.
Di na tinuod, ma, eh.
Unsay dili tinuod?
Naglalis sa man, mi. Ug bibiya na siya sa amo. Kay mo pauli siya dinhi.
Na, wa na ko'y labot anang inyong away, oy. Basta kay wa na siya dinhi. Tuwa na sa Manila.
Kung mao ka na, kibiyaan na di ko ni Gladys. Gladys, nganong imo man gibuhat nako?
Kung magdahom nga makahimo ba sa pagbiya nako si Gladys ug sa among anak. Sakit kayo ang nahitabo nako. Pero sa gihapon milaom ko nga usa niya nakadlaw mobalik si Gladys nako. Dini na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Cito nga taga Guihulngan Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kipagayong awit nga naglahan, Gulong ng Palad. Duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.